Sa ating channel. Sama natin si Ryan, Ryan to Ryan at si Coach.
Hey, shout out po.
And si Jomar po, eh, may binibili lang sa loob si, si Papa Joms. So ngayon, na naisip ko po dahil wala pang pong shoot ang Danjoy ngayong sixteen mismo at mansari po ng Danjoy. So naisip ko ako na lang ang bibili ng pwede natin ibigay kay Joy. So ano kaya ang naiisip nyo? Tulungan nyo ako, Carly at Jubian.
Oh, <laughs> panis.
Wani, Jubian.
Panis. <laughs>
Ah, ano po kaya?
Jubian.
May naisip ako, boss, pero di ko lang alam, boss, kung ano, kung magugustuhan mo.
Uh, ano yun, boss? Sige, boss, suggest ka.
Kasi syempre, nakikita ko si mga story ba ni Joy, yung may maipusa ba yun?
Oh. Ay!
Pwedeng mga ano, cat accessories, mga ganun, boss.
Ay, ang galing mo, boss!
Di ba, boss, pwede?
Grabe.
Ma- mga cat, kunyari, ano, yung dami, da- damit or mga laruan ng pusa niya, ganun.
Tulad ng... Kaso di naman niya yata binibihisan yung ano, pusa niya.
Maki ano ba kasi, maki ano ba?
Mahilig siya sa pusa.
Oo, oo. Meron ba siya si, sino nga ang pusa niya?
Ano? Cat lover yan si Joy.
Oo, si Bowie.
Oh, si Bowie.
Si Bowie, yun, may pusa.
Bilhan natin ng bow tie.
Oo, pwede.
Butay.
<laughs> Bowie, Bowie.
Saan naman tayo naghahanap nun?
Saan ba mayroon?
Ano, mga
Ayan mga kapatid, good morning po sa atin lahat. At uh, ito po ay re-reaction na natin itong uh, si Dan at uh, mansari na nga nila at uh, wala pa nga ng shoot na para sa da, sa anniversary po nilang dalawa ni ano na six month anniversary ng Danjoy. At ako po dito ay kilig na kilig dahil alam naman natin na talaga naman inaabangan natin ang bawat episode po ng Danjoy na tayo po talaga yung talagang nagmamahal po sa Danjoy, di ba? Ayan po mga kapatid at uh, ito tuwang-tuwa po nga ako dito kay Dan, Kalingap Rab. Talagang naman nagpakilig din naman po mga kapatid na ito nga po si Dan na naisip niya po na bilihan yung pusa ni Joy. Ang sabi pa nga ni Dan, ay sana ako na dyan ang ilagay kung makakapasok, di ba mga kapatid? Ah, grabe po talaga si Dan ang alam mo po, uh, habang tumatagal po ang Danjoy, talagang grabe po ang mga pakilig ni Dan, di ba? Sabi nga ni Ate Edna, umiibig na naman si Papa Dan, di ba mga kapatid? Kaya tayo mga kapatid na para noon mga nakaraan, na parang, ay, parang wala. Hindi natin nakikita kung parang walang patutunguhan. Pero kami po, kung ano mat, ano man po mangyari, nandyan lang po kami na magsusuporta kay Joy sa kanyang pag-aaral, no? Kaya tignan nyo naman po, kami po ay kahit kailan hindi kami bumitaw po dito sa dalawa, sa Danjoy. Dahil alam naman natin po na may patutunguhan. Kung wala man, I don't care. Dahil basta po tayo ay nagmahal po dito sa Danjoy at lalong-lalo na po kay Joy. Yun po doon ang sinusuporta natin, di ba? Yung pag-aaral ni Joy. At kung sila man ay magkagustuhan ni Papa Dan o sila na, Bonus po yun. Di ba? Kaya po mga kapatid, huwag tayong bibitaw po dito sa Danjoy dahil po alam naman natin ang mahal natin na si Joy. Iyon po yan, simulat-simulat po minahal natin si Joy. Diba? Wala pa man siyang love team, nandiyan na tayo nagsusuporta kay Joy. Diba? Diba naging viral si Joy? At siya po ang kauna-unahan sa Kalingap Angel. Diba? Kahit ano man ang sabihin nyo o ibato nyo man kay Joy, mahal namin si Joy. At kami po hindi magbabago ng pagmamahal. Ganyan po sana tayo sumuporta sa minamahal natin na hindi natin pwedeng kalad ka rin. Ano man po ang matuklasan namin. Halimbawa man, halimbawa lang ha mga kapatid, ito alimbawa. Inaalimbawa ko lang po kung ano man ang mayroong kay Joy, mamahalin po po namin yun. Lalawakan namin ang panguunawa. Hindi namin babalahurain dahil po yun. Minahal namin as in si Joy Diwata. Diba? Princess Joy Diwata. At ito nga si Papa Dan, hindi na po nakatiis, di ba mga kapatid? Hindi na nakatiis po siya. Dahil, alam niyo po, siya, kung ano man po ang maramdaman niya, hanggang doon yun. Ngayon nga po, muling tumibok ang puso ni Papa Dan dito sa ating Princess Diwata. Kay Joy. Ay, nako. Alam niyo po ang isa sa mga inaabangan namin din dahil ibang klase po si Papa Dan. Sabi nga ni Ate Edna, nagmahal muli si Papa Dan. Ay, nako. Kilig, di ba? At dyan naman po tayo ginaganahan. Kung hindi man si Ate Malu nakapag-reaction ng ilang araw sa Danjoy dahil wala po siyang kilig dahil may sakit. Kaya grabe talaga ang mga pakilig talaga ngayon ni Papa Dan, at abangan po natin ang episode twenty-one dahil iyan po ay uh, six months sa rin nila.
Ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo. Pala nagtitiis ang lihim ng pag-ibig ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kahirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig ni Papa Dan si Joy. Ayan, shoutout mo mga kapatid. Pasensya na kayo at talagang palsado pa ang aking boses. Hindi ko sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko'y di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ni Papa Dan. Anong gagawin sa utos ng damdamin ni Joy? Para bang ang pagmamahal ni Papa Dan? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig ni Papa Dan si Joy.
Nais kong malaman mo, Joy, nandito lang kaming nagmamahal sa'yo. Thank you so much mga kapatid dahil dito po natin na malalaman ang isang tao na talagang nandyan talaga yung pagmamahal. Kasi mahirap po ipahayag na ang puso natin na nagkukunwari. Dahil kung hindi, umiibig si Papa Dan dito kay, kay Diwata, kay Princess Joy, malalaman po natin yan, ang pagkukunwari. Alam natin kung wala kang pagtingin sa isang tao, mahirap po pilitin. Tandaan niyo po yan. Kahit pagkukunwari, malalaman at malalaman natin. Dahil kitang-kita sa mukha ng dalawa na may pag-asa na si Papa Dan nga umiibig na sa ating Princess Joy. Ayan mga kapatid, maraming salamat sa nagmamahal po sa Danjoy. At ako po talaga ay labis na dito natutuwa po kay Papa Dan na talaga pong ipinakita niya yung kanyang nararamdaman po kay Joy. At iyan nga po ay bumili ng bag, pakbag ng pusa ni Meow Meow ni <laughs> ni Diwata na kung sana nga lang daw po siya na ron ang ipasok. <laughs> Di ba? Kaya mga kapatid, sumuporta na lang tayo na walang halong mga pambabas, kung ano man ang mga basher dyan, ay wag na lang natin pansinin dahil good vibe lang tayo na talagang nagsusuporta po tayo dito kay Joy dahil mahal natin po at uh, nandiyan po yung totoong pagsusuporta natin. Uh, mayroon man po tayong hindi maganda, wag na lang tayo pong iimik dahil bilang sa suporta natin, is, bilang pag-sponsor natin, kailangan po yung tayo magbigay, bigay na lang po na wala tayong ma-o-offend na tao. Yun lang po. Maraming salamat po. Bye-bye! We love you so much. At suportahan na lang po si Kalingap Rab, uh, si Kuya Val Santos Matubang, sila Ate Edna. Dahil po sila po ay tunay na tumutulong kay Kalingap Dan na si Dan po kilig na kilig doon sa bag na <coughs> excuse me po, sa pakbag po na ibibigay niya kay Joy para po sa pusa ni, Bo, ni Bibi Joy. Kasi po alam mo yun po ang uh, mahilig sa mga animal na talagang pet lover sila, maganda po ang puso. Yan po dahil kaya nilang magmahal, ng mga hayop. Kaya po yan, malinis po yan, magmahal, lalo na po kay Papa Dan. Ayan po, maraming salamat. Thank you so much. Sumuporta na lang tayo dito sa mga love team kay sa Jomcar po, suportahan natin na talaga naman po na nakakahanga po talaga si Baby Carla, no? At marami pong salamat. Thank you so much. Bye-bye po. We love you sa Dan Joy. Ah, sa Dan, suporta tayo. Yay! Ayan si Papa Dan, excited po yan. Na ano, panoorin niyo na lang po yan sa channel ni Papa Dan. At eh, hintayin natin po yung kanilang sixteen anniversary, ano, sixth anniversary. Ino, sixteen na, marami na. Dami nang nasasabi ni Tita Malou niyo. Maraming salamat. We love you so much po, mga kapatid. Bye-bye. We love you. Mm.